Rito si Commander ng galunggong isda. Ayan. Ay, salamat sa Diyos na uminit na rin. Ayan o. Ayan. Galunggong isda. Ayan, busy si Commander. Eh, awa ng ano, pinapawisan. Pinapawisan na. Oh. Pinapawisan na si Commander. Oh. Ayan o. <laughs> Ayan, ayan. Okay, alright. Create tayo ng galunggong. Pangulam mamaya. Kasi maya-maya na ng konti po. Dito lang muna. Uh, pritong galunggong. Yan o. Yan o. Yan, pritong galunggong. Kain po tayo. Magandang tanghali po sa inyo and happy Wednesday. Yan o. Eh, Commander, pinapawisan na o. Yan, shout out, shout out sa inyong lahat. Yan po, salon lang po kami sa isang plato para walang ganong hugasan. <laughs> Ayan. Alright. Kain po tayo, kain po tayo. Magandang tanghali. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Alright, uh, shout out kay founder Mercy Werham at sa secretary si Mercy Lim, uh, kay Miss Abby, kay Pari Future, uh, kay Libertine, uh, kay Sis Merly, at Team Co-op, kay Madam Basya at kay Madam Hani Dabasi at sa kay Sir Noel at kay Madam Loreline The Explorer. Uh, shout out sa Team Co-op lahat at sa Team Hugoters kay Nikki Harrison at kay Madam Sitang Happy Tambayan, shout out. At kay Paring Richard, Paring Kiko, Paring Dark, Doctor Doro Kuliko, Maring Laina, uh, kay Paring George, kay Manay Kat, uh, Mami Bibs, Tita Kabyas at Tita Milin Langdang at Tito Mading. Yan, shout out. At kay Sis Kalog at Sis Pili at kay uh, Sis M B Butterscotch, shout out, shout out. Yan. Yan, shout out sa lahat. Yan. Shout out din sa ano, uh, kay Gina Tanaka, kay Lily Potpot, kay kay Mami Nita. Yan. Kay G's Life in Japan. Yan, shout out. Yan, uh, shout out po sa lahat, uh, kay Idol Japer Sniper. Alright. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Shout out sa lahat.